Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ay isang halimbawa ng paggawa ng kahit ano-anong bagay, pagbibideo, pagpupost sa YouTube, at kahit ano. Okay lang, nagagawa tayo ng kahit ano-anong bagay. Basta't ang alam natin ay hindi tayo nakakasakit ng kapwa natin mga tao at hindi natin nagawa ito para lang sa ating kagustuhan o pansariling kapakanan lamang. Bagkus gumawa tayo at magturo tayo ng mga mabubuting aral para sa ikabubuti ng ating buhay at sa ating mga kapwa na nabubuhay at naghihirap dito sa lupa. Ako po ay manalangin. O Diyos Ama na nasa kaitaas-taasan at makapangyarihan sa lahat, O Hesus Kristo na aming Diyos at Panginoon na tagapagligtas at protektor, O Banal na Espiritu na siyang nakakaalam na lahat at siyang naririyan sa lahat ng mga tao. Dahil sa banal mong Espiritu, kami po ay nabubuhay ang naayon sa inyong kagustuhan at kalooban. O Diyos, nawa po ay tulungan mo ako at ng ating sambitin ang karapat-dapat na turo na mga turo na kinalimutan na ng mga nagtuturo ng banal mong salita, maging sa mga simbahan, sa Katoliko, sa mga Kristiyano, at sa iba't ibang uri ng mga relihiyon. Panginoon, ang tangi kong dapat na sundin ay ang inyong kalooban, ang inyong kautusan, para kami po ay mabuhay sa buhay na walang hanggan gawa ng inyong pagpapatawad at inyong pagsasakripisyo ng inyong buhay sa krus ng Kalbaryo. O Panginoong Diyos, kasihan mo po ako. Mga kaibigan, gusto ko na uliting sabihin ang sinasabi ng Biblia na aking nabasa, na ito ay dapat nating sundin para tayo ay mabuhay ng matiwasay at nang hindi tayo mapupunta sa kapahamakan. Ano ba ang kapahamakan? Ito ang sinasabi sa Biblia na ang kapahamakan ay ang kamatayan sa buhay, sa ikalawang buhay. Ang kamatayan at kaparusahan ng mga gumagawa ng lahat ng uri ng kasamaan, pagsisinungaling, sexual immorality, Pagbinta ng hindi dapat na ibinta. Ito pala ay isang pagluloko, pag-i-scam, pagsambit ng mga hindi naatupag kagaya ng mga politiko na nagsasabi na ito ang aking gawin ko, pero dumaan ang mga taon, dumaan, hindi pala ginawa, kundi ito ay pawang kasinungalingan lamang. Ito ang nasa banal na salita ng Diyos sa Matthew Kapitulo 5, mga sumusunod na verses ng 29 to 30. Kung ang inyong mga mata ang dulot ng inyong pagsasala, mas maganda na lang na ito'y dukutin mo at itapon kaysa may kumpleto kang mga mata, pero naman ikaw ay nabuhay ng hanggang sa inyong kamatayan at ikaw ay mapupunta sa impyerno sa kaparusahan ng mga taong nagkakasala at hindi naniniwala sa salita ng Diyos. Kung ang inyong mga kamay ang sanhi ng inyong pagsasala, mas maganda na lang putulin mo ito at itapon mo kaysa may kumpleto kang mga kamay o mga kumpleto kang mga paa na kalaunay ikaw ay mamamatay at ikaw ay huhusgahan ng Diyos na ikaw ay mapupunta sa impyerno dahil ito ang mga sangkap ng inyong pagkakasala. Ang sabi niya sa Revelation 21 verse 8, basahin ko po sa English. But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immoral, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. O Diyos, Ikaw ang pagpalain at Ikaw ang dapat papurihan ng lahat. Ikaw ang katangi-tangi at Ikaw ang banal. Ikaw ang dapat kakilabutan at katakutan ng bawat sino man na hindi sumusunod sa inyong mga gawa, sa inyong mga kautusan, mapananiniwala man sa inyo o hindi. Sa iyo po itinataas lahat, lahat.